Yun ah, konting idea lang po ah. Tips lang po to. Tungkol po sa lining ng ating mga scooter. Yan. Mapapansin nyo po, ito yung lining niya. Yan. Hindi lang po yung lining yung tinitignan dito. Pati po yung kapitan ng spring. Ayan, yung spring po. Ayan. Minsan po, makapal yung lining. Ang problema, yung sabitan ng spring. Ayan ah. Ah. Napupudpud do. Ayan. Kaya tignan nyo rin po yan. Konting idea lang po. Baka po kasi hindi mapansin, maputulan yan. Sigurado kapit yung ano, kapit yung bell. Okay? Idea lang po to sa mga hindi pa nakakaalam. Ayan. Like and share na lang po sa ating video and follow na rin po. Jovan Motoworks po again ha.